Ang maganda oh. Ayan. Kikita nyo yan. Ayan. Ayan ang bundok ng Mariveles. Ayan. Kaya pag dito kayo nagbike, chalap. Ha? Oh, ayan oh.
Miguel na, hindi na Mariveles.
Pag nakasabay mo pa to, mga to sa pagbabike dito, ayan oh. Ganda ng bundok.
Municipality of San Miguel Beer.
Oh, ha?
Sa amin sa Villar naman, sa Pilar.
Ano? Yan ang mga lugar na hinahanap.
Sariwang hangin.
Oh, sariwa hangin, ha? Oh, maganda kabundukan, ha? Oh, mga gwapong bikers.
Oh, walang sasakyan.
Oh, di ba? Ha? Kahit may mga edad na to, may asim pa.
Balik ang bagsik. <laughs> Ang sinasabi dyan.